Video guys, magluluto tayo ng biryani isda. Ayan guys, yung sibuyas, ginigisa natin. Pababrownin po natin yun guys. Ayan, medyo brown siya. Ayan guys, medyo, medyo brown na siya. Ilagay natin yung dry lemon guys. Sunod natin yung dry lemon. Dalawang dry lemon po. Ayan guys, may asin na siya. Nilagyan na natin ng asin para maging madali pag brown dito may asin. Lagyan natin ng bawang guys. Ang daming bawang kailangan yan guys sa isda kasi ano, malangsa pag wala siyang masyado. Bawang. Diba guys, ang daming bawang. Ayan guys, pwede na natin ilagay yung kamatis natin. Ayan na nga guys. Medyo malambot yung kamatis natin. Ilalagay natin ulit guys yung ating uh, pilpil yan dito guys. Pilpil. Bell pepper guys, three color, red, yellow, and green guys. Haluin natin. Titimplahan na natin yan guys. Ito, ito guys, lagay natin yung Indian curry powder. Tapos ito yun guys, yung biryani, biryani masala for the fish. Ito yung tinatawag nila na hill guys, hill yan. Ayan, haluin na natin siya guys. Tapos na natin siya inasinan kanina. Walang silang bitsin dito guys. Kundi asin lang kasi siya masala. Ayan. Diba guys? Palutuin muna natin yung mga masala niya guys. Then ilagay natin yung fish. Yan guys, dinagdagan ko siya ng corcom para maging magandang kulay. Gusto kasi ng amo ko medyo yellow-yellow siya. Papalambutin na natin guys. Ilagay na natin yung isda guys. Ayan. Tuna fish yan siya guys. Pero pinipirito, piniprito ko muna para luto talaga siya. Tuna fish yan. Ayan guys, lagyan siya natin ng parsley. Yan parsley yan guys. Yung green. Ayun, dahon na yun guys. Diba guys? Ganyan lang guys, magluto ng biryani. Makikita nyo guys kung paano mamaya gagawin na ihalo sa kanin. Ayan na yung kanin guys, nasala na natin. Wala na siyang tubig. At ito yung kaldero guys na pag ilalagay natin ulit yung kanin. Nilagyan ko siya ng, uh, ano guys, ano yung jibda, uh, butter guys. Ayan. Ngayon, paglagay ko ng butter guys, ilalagay na natin yung kalahating bigas sa kaldero. Ayan. At, yan guys, nalagay ko na kalahati. Ito yung isda na niluto ko kanina guys. Ito naman yung ilalagay doon sa kaldero, sa may kanin guys. Ayan. O, diba? O, diba guys, ilagay ko sa ibabaw ng kanin. Tapos ko nang nailagay sa ibabaw ng kanin lahat guys, yung isda, ilalagay na naman natin ng kanin ulit sa taas. Ganyan ang pagluto ng biryani guys. Chicken or isda, parehas lang sila guys. Kaso yung timpla lang ang magkaiba sa kanila. Kasi dapat ang gamitin mo sa manok, manok din ang pangtimpla ito sa isda. Yan guys, oh. Thank you for watching guys.